Tatlong araw na mula noon, pero hindi pa rin nila alam kung nasaan si Sin. Nagpa-blatter na sila ng mga kaibigan sa pulisya, nanawagan sa radyo at T V. May mga nilapitan na rin silang tao na baka sakaling makapagturo o makapagsabi sa kanya kung ano na ang nangyari kay Sin pagkababa nito sa sinakyang eroplano, pero bigo ang dalaga. I'm sorry talaga, Jamila. Pero kahit palihim ko nang sinilip ang record nila sa computer, talagang walang Sin Del Castro na umalis sa Davao at dumating sa Manila. Wika ni Maynard, empleyado sa airport at nobyo ng kaibigan niyang si Lisa, at napakiusapang hanapin ang record file ng pag-alis at pagdating ng mga pasahero. Bakit ganun, Lisa? Paanong nawala nilang siyang parang bula? Jamila, ayoko sanang sabihin ito. But I came to this conclusion na baka paraan lang ito ni Sin para hindi matuloy ang kasal ninyo sa linggo. Natitigilang natitigan na lang niya ang kaibigan. Liza, anong magiging dahilan niya para ako takbuhan sa araw ng kasal namin? You know that he loved me that much at siya ang mapilit na pakasal ako sa kanya. At alam niya iyon. Kasi baka naman kung naging kayo na, na-realize niya hindi ka pa niya talaga mahal. O kaya naman, baka talagang manloloko lang siya at... Liza, wala siyang dahilan para lokohin ako. Maliban sa yakap at halik, wala siyang nakuhang iba sa akin. Alam mong maingat ako sa sarili, hindi ba? Alam ko. Kaya lang, wala rin siyang dahilan para magtago pa kung ayaw talaga niya akong pakasalan. Dahil alam niya na hindi ko siya hahabulin dahil hindi ko pa rin siya ganoon kamahal. At alam ko hanggang sa huling sandali ay gusto pa rin niyang gawin ang lahat para patunayan sa akin na mahal na mahal niya ako. Sa bagay nga, Liza, may nangyaring masama sa kanya. Alam ko yun. So ano pang plano? Ano pang gagawin natin? Kahit ang kanyang boss ay walang masabi sa pagkawala niya. Yun pa nga ang isa eh. Okay kung ayaw niya sa akin, fine. Pero yung malaking sweldo niya sa kumpanya nila at ang magandang trabaho roon, hindi na iyon kayang iwanan. Ano pang ang gagawin natin? Apat na araw na lang at kasal niyo na eh. Hindi ko na nga alam eh. Nawiwindang na ang utak ko. Kung umupa ka kaya ng taong maghahanap sa kanya. Naisip ko na nga rin iyan eh. Barat, bawat araw na hindi ko siya makontak, lalo ako nag-aalala na baka nalagay na talaga sa panganib ang kanyang buhay. Kung talagang may dumukot sa kanya, hindi nga talaga imposible iyon. Pero kung kidnap for ransom naman ang ginawa sa kanya, bakit hanggang ngayon ay wala pa rin kidnapper na kumokontak sa'yo? Yun pa nga eh. Wala akong malaking halaga na ibabayad sa ransom niya kung sakali. At siguro naman, bago gawin niyon ng mga kidnapper, mag-iisip muna sila kung may mapapala sila sa kanilang bibiktimahin, hindi ba? Totoo iyon. So ano, kukuha ka na ba ng maghahanap sa kanya?
At sino naman ang uupahan para hanapin siya? Wala naman akong kakilalang detective agency na kusa siyang natigilan. Oo nga pala, may kakilala siya. Pero parang napaka-imposibleng magawa niya iyon. Ang malupit na The Iron Eagle Detective Agency para kumuha ng serbisyo ng mga taong mahusay maghanap ng mga taong nawawala. Pagkalabas ng elevator, nagsimulang humakbang si Jamila sa mahabang pasilyo na iyon na nalalatagan ng malambot na alpombra. At habang palapit siya sa pintong nasa dulo ng pasilyo, mas lumalala ang kabang nadarama niya. Mas bumibilis ang tibok ng kanyang puso. It's been three years since the last time she went to that unit. At sa nakalipas na tatlong taon, inakala niyang hindi na siya muling maliligaw sa lugar na iyon dahil wala na siyang balak na maligaw. Pero ngayon, ilang sandali nang nakatayo sa harap ng saradong pinto ang dalaga at tila hindi pa rin niya matagpuan ang sariling lakas ng loob na kumatok. It's now or never. I'm running out of time. Hanggang hindi nakikita si Sin ay mananatiling nasa panganib ang kanyang buhay. Sa isiping iyon, agad nang idiniin ni Jamila ang doorbell. Pagkatapos ng maraming pakikipagtalo niya sa sariling kalooban, kung kakayanin niyang muling makita ang taong sadya na posible ring makatulong sa kanya, na makita ang nobyo, sa huli ay pinili niyang gawin na lang ang imposibleng iyon. Huwag sana niya akong tanggihan. Saka sana ay nalimot na niya ang anumang nakaraan namin. Pero may sumingit na isa pang munting tinig sa kanyang balintataw. Bakit? Ikaw ba ay nakalimot na? Naghintay siya na may magbukas. Isang minuto, dalawa, tatlo. Parang gusto na niyang tumalikod at humakbang palayo. Baka walang tao. Pero kailangan pa rin niyang magbabaka sakali. Baka tulog lang. Muling nagdoorbell si Jamila. Ilang sandali pa, pumihit na ang doorknob. Hi! Alangating ngiti at ngiwi ang mga nasa labi niya nang magtama na ang mga mata nila ni Elijah. Jamila, this is a surprise, ha? Pero hindi naman mukhang nasorpresa ang reaksyon ng mukha nito. Formal na formal nga ito at wala man lang siyang mabakas sa anumang damdamin sa mga mata ng binata. Unlike before na ang mga matang iyon ay punong-puno ng emosyon habang itinititig sa kanya ng pagsamba at na kung ano-ano pang positibong damdamin na nadarama nito sa kanya. Gustong ipiling ni Jamila ang ulo para pawiin ang isiping iyon. Anyway, hindi pa rin nagbabago ang anyo ni Elijah. He's still the same man that she used to know. Ang lalaking minahal niya. Sinamba ng kanyang puso. Kinabaliwan at inasam na maging kanya na habang buhay. Ruggedly and devilishly. Tall, dark, and handsome.
Parang gusto niyang mapasinghap sa muling pagkabuhay ng paghanga niya sa imaheng iyon. Ah, uh, I have... Please come in. Kaswal nitong wika bagamat hindi naman nag-abalang luwagan ang bukas ng pinto. Ah, salamat. Humakbang siya papasok. At dahil maliit lang ang bukas ng pinto, hindi naiwasang magkadikit ang mga katawan nila nang dumaan sa harap nito. Nalanghap din niyang mabangong cologne at aftershave na gamit nito. Deja vu. Dahil sa muli niyang pagkalanghap sa pamilyar na amoy na iyon, tila may malalabong anag-ag sa nakaraang eksena ang tila gustong umahon sa kanyang alaala. Pero agad niyang sinaway ang sarili. That was three years ago. Hindi na niya dapat buhayin ang mga alaalang iyon. Have a seat. Kaswal pa rin itong wika nang ilapat na pasara ang pinto. Thanks. Inokupa niya ang single sofa na sa kalambutan ay halos lumubog na siya. Pagkuway lihim na napalunok ang dalaga. Parang gusto niyang tumakbo patungo sa pinto at lumabas na. Ang isipin sila lang dalawa ni Elijah ang naroon ay labis na bumabalisa sa kanya. That magic spell, iyon bang parang isang malakas na puwersang nakalukob sa lugar na iyon na damang-dama niya noon kapag isinasama siya roon ni Elijah. Iyon bang pakiramdam na para siyang nasa paraiso? Coffee? Yeah. Ay, hindi pa rin pala nakakalimutan ni Elijah ang gusto niyang inumin. Okay, just wait me here. Humakbang ito patungo sa komedor at nawala na sa kanyang paningin nang pumasok sa pinto. Naiwang mag-isa sa gitna ng sala si Jamila. Marahan niyang inilinga ang paningin sa kabuuan ng sala. Wala pa rin pagbabago ang ayos. Panlalaki pa rin ang interior decoration niyon. It means wala pa rin touch of a woman ang ayos niyon. Pabuntong hiningang napatingin siya sa mahabang sopa na katapat ng kinauupuan niya. Ah, ang sopang iyon. Doon madalas ay nagaganap ang maiinit na tagpo nila ni Elijah. Mainit ang nagaganap na tagpo sa malambot na sopa na iyon. Magkahinang ang kanilang mga labi. Tila uhaw na uhaw sa isa't isa. At bawat daing at ungol ng dalaga. Dahil sa nakakatarantang mga kiliti at sensasyong hatid ng kapusukan ng nobyo, tila iyon musika sa pandinig ng kanyang kaulayaw. Mas nagiging mapusok ito. Pangahas, naglalakbay ang mga palad sa kanyang katawan. Dumadama, pumipisil, humahaplos at kumakamkam. Oh! Napaigtad si Jamila nang maramdaman niya na sakop na pala ng palad nito ang isa niyang dibdib. Elijah, ano ba? Pilit niyang pinigil ang kamay nito. Inaalis. Ngunit tila wala nang makapigil sa binata. Mas mariing sinil ng halik ang mga labi niya habang mas naging magaslaw ang paggalaw ng palad sa kanyang dibdib. At sa pagkakataong iyon, sinimulan na rin nitong buksan ang botones ng kanyang blouse.
Elijah, no. Nagpilit siyang makawala sa pagkakahalik nito at maagap na pinigil ang kamay. Ngunit mas mabilis ang kilos ng binata. Nagawa nitong buksan ang apat na butones at ngayon ay tulo na yung nahantad ang kanyang dibdib sa paningin nito na tanging maliit na saplot na lang ang tumatanging. And before she knew it, ang mga labi nitong kanina ay naniniil ng halik sa kanyang mga labi ay nagsimula ng humalik sa kanyang leeg, pababa hanggang sa may puno ng dibdib. Elijah, ano ba? Tinangka niyang manulak, ngunit malakas ang binata. Mabilis pa. Iglap lang ay naabot na nito ang hook ng kanyang lacy brassiere at tuluyan na iyong nabuksan. Elijah, no. But it was his lips, gently kissing her neck, her firm breast, habang isa nitong palad ay niniwa ang isa pa niyang dibdib. Elijah, pero ang kanyang himig ay wala na halong pananaway. Sa halip bahagyang namamaos, tila napapaungol na napapasinghap. Elijah, stop it, habang napapaliyad ang kanyang katawan. Pero hindi huminto ang binata. Itinuloy ang ginagawa. He sucked her breast, kissing it. Animo sanggol na nakatagpo ng bukal ng buhay na ayaw nang huminto. At nanghihina na si Jamila. Dinadaig na naman siya ng sariling kapusukan. She gently combed his hair, and she felt the tingling sensation by just simply feeling his silky hair in her fan. Hanggang natagpuan niya ang sarili na kumakabig na sa ulo ni Ted. Tila ayaw nang ipahinto ang ginagawa ng binata. At alam na